Hello guys, welcome to my channel. As usual, nandito na naman ako sa baba ng building na tinitirahan ko. Back to work na naman ako. Nag-aabang ako ng, ano, hinihintay ko yung Grab. 3 minutes pa. Kaya mag-video muna ako. Wala akong ano eh. Wala akong video pang-upload. <laughs> Wala akong video pang-upload kaya kahit ano na lang muna. Wala na akong time maggagala kagaya ng dati kasi nabisi na ako sa work. <laughs> Sinamantala ko noong maluwag ang time ko sa trabaho. Sinamantala kong maggala-gala. So, ngayon, wala na. Trabaho, bahay na lang ako. Pagka day off dito sa bahay, pahinga. Pagkatapos nun, balik na naman. Ganyan lang ang buhay, guys. Pagka mayroong time gumala, gumala. Kasi hindi naman all the time free tayo eh. Kaya samantalahin kung anong meron, di ba? So, ayan. Ito palagi ang dala ko, guys. Puno palagi yan. Ang laman niyan, tinapay, pagkain ko sa loob ng isang linggo, baon ko yan. Kung ano-anong nakalagay dyan. Ito na yata yung Grab ko. 17? Ah, hindi pa. Kasi 17:36 eh. Doon lang ako tumatawid doon, papunta doon, yung sa supermarket. Lahat nandito, kaso nga lang mahal. So, wala kang magagawa kaysa naman sa mag-Grab ka, mamamasahe ka, ganun din. Alright guys, nandito na Grab ko. Diba? Simple lang ang buhay. Kailangan magtiyaga lang. Hi! Yan. Go na sa trabaho. See you again next week. <laughs> After 5 days. Balik ulit ako dito. Yes, lagi kong namimiss ang lugar na ito. I don't know why. Pagka mga ilang araw hindi ako <laughs> bumabalik dito. Namimiss ko palagi yung room, kasi napakatahimik. I feel so comfortable. Ang lugar na to pangalawa kong tinirhan. I mean, ito ang pangalawang lipat ko. Kasi nung una doon sa, maganda rin yung lugar na yon, yung condominium na yon. So natapos yung kontrata ko at saka sobrang layo sa trabaho ko kaya lumipat ako dito. Malayo din ito, kaso nga lang nagtsatsaga ako. Kaya hindi ako umuwi ng araw-araw kasi nga malayo. Pero comfortable ako dito. Kasi tingnan mo lahat ng ano, andyan na.
So ayan, di ba ang ganda, nakaka-enjoy. Kaya relax ako kahit medyo malayo ang biyahe kasi green talaga. Enjoy na enjoy ako. Gustong gusto ko yung ganitong view kaysa sa mga building, you know? Kasi nature lover ako eh. Ayan, di ba nakakatuwa? Lalo pag umuulan, <laughs> ang sarap magbiyahe. Ganda ng tanawin. Parang nasa probinsya lang eh. Puro puno talaga. <laughs> Diba? Ayan, may bus. Ayan. Ayan ang MRT. Una pa na MRT station. Medyo traffic ngayon kasi linggo. At saka alas 12. Rush hour talaga. Pero dahil nga highway ang dinadaanan, so hindi masyado. Pero marami pa rin sa kabilang lane.